Ito na guys, yung dive to. At sinilip ko itong malaking bato. At ito may kanuping. Nakatalikod. Grabe ang siksik sa ilalim. Yari ka. Ayon, sa pool. Kanuping ang buhay na mano natin. Dating spot lang ito. Yung maliit na bahura. Hindi na kami nag-alis dito. Ano pa kaya ang sunod na mapakita? May isda sa ilalim. At ito, dalagang bukid. Ayun, sa pool. Muntik nang makapunit. Ops, tapasan. Grabing galaw dito sa ilalim. Ayun, sa pool. Pag ganitong tapasan, kapresyo lang ito ng labahita bad. fifty hanggang sixty ang kilo. Ops, solid. Sigurado na ito at maamo. Ayun, sa pool ang bato. Ay hamal na yan. Inikot-ikutan na ako. Grabe ang takot sa pana ko. Grabe ng galaw. Magaling. Linilito ako. Ayaw magpatapat sa dulo ng pana ko. Matalinong solid ito. <laughs> Nawala na. Andito. Pag tumapat ka sa dulo ng pana ako, sigurado sabog ang ulo ng bao mo. Ayun, sa pool na naman ang bato. Hamal na yan, galing umilag. Ando na sa malayo. Ayaw na magpalapit. Malapitan lang kita, siguradong sabog yan ulo ng bao mo. Ayun, nakailag na naman. Ay hamal na yan. Ando na. Pinapahirapan ako ng solid na ito. Magaling at linilito lang ako.
Ayun, hindi naman tinamaan. Andun na sa pinakamalayo. Aray! Bahala ka sa buhay mo. Nasa pinakamalayo na. Bye-bye! Di bale, hanap na lang tayo ng iba. Sana kulambutan na magpakita. Ito, may surahan. Ang kilalang tawag dito, bibiya or lipstikan. Ayun, sa pole. Napakasarap nitong ihawin. Wala nitong payat. Lahat ng ganito matataba. Wala kasing gawa. Langoy lang ng langoy at kain lang ng kain. Hindi na ito nalaki. Ito na ang tamang sukat nila. Ops, solid na pula. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama, hindi nakakapalag. Pag hindi tinatamaan, nakakahiya. Itong malaking bato, silipin ko sa parteng ilalim, baka may isda. Hoy, may dalagang bukid. Yari ka. Ayun, sa pole. Binungguan pa'y labahita. Nag-alis na. Sayang nun. Maganda at kahit nakaisang dive na dito, may isda pa din. Ito may balatan. Kulay bato. Ito yung mahal na balatan. Noon. Nung hindi pa na pandemic, mahal ito. Na one thousand two hundred ang isang piraso nito. Oy, may kanuping. Panain ko muna ito. Ayun, sa pool. Nung mag-pandemic, nagmura. five hundred na lang ang bilihan nito. Ayos, kwartang linaw na ito. Ito ang balatan na kung tawagin dito, kabangin. Bahala ka sa buhay mo, pasaway ka. Ito may malaking bato na naman. Tingnan ko ulit dito sa parteng baba. Ayun, may manok. Ay, hamal na manok na ito. Dalagang bukid pala. Tumago na. Dito ko puntahan sa kabila. Baka dito pumunta. Hamal talaga. Wala ito. Hindi ako makaporma. Sira ang diskarte. Nawala na. Oh, hamal na manok ta ito. Natakot na sa manok. Hindi ko na makita. Ito. Ayun, sa pool. Amal na mga manok ito. Ihawin ko kayo.
Kulambutan ang wala tayong nakikita. Sa bagay, tapat-tapat lang yan. Ito, may tapasan. Dito ko puntahan sa kabila. Yari ka. Ayun, sapol. Dagdag ihawin ang inakay ko. Oops, ibon. Ay kung ano-ano ang naan dito. Manok, ibon. Kulambutan naman sana. Oops, pawikan. Padaanin ko muna at baka ako banggaan. Daan na. Iyon na nga, binanggaan na ako. Buti na lang nakahunod ako kaya hindi gaanong masakit. Sinimplihan mo ako pawikan. Akala ko madaan ka lang. Ayan, babalik pa. Mataas ako ng langoy at delikadong baka puruhin na ako nito. Oy, kulambutan. Siguraduhin ko na ito para ang pandrodugtong sigurado din. Ayun, sapol. Ito yung hindi na nalaking kulambutan. Bagulan kung tawagin dito. Mura lang ang kilo nito. sixty lang. Maraming ibinugang tinta. Thank you Lord. At nakakulambutan na. Ops, manitis. Malayo pa lang kita na. Ito ang kagandahan sa malinaw ang tubig. Ayun, sapol. Manipis ang pagkatama. Huwag kang papalag at baka makapunit. Manitis or timbungan kung tawagin dito. At ito may dalagang bukid. Ay, nakapunit na. Panain ko muna itong dalagang bukid. Tumalikod pa. Ayun, sapul. Sana wag lumayo yung manitis. Nasaan na kaya ayon? Andito. Damputin ko na lang. Masama na ang lagay, hindi na makalangoy. Ayun, manok. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa itong manitis. Oy, labahita. Maharang pa itong isang isda. Alis dyan! Ayun, gitik. Gusto siguro magpaihaw ng isang isda at humarang dito sa labahita. Hanap ulit tayo. Ito, may surahan. Ganda ng tago. Ayun, sapul. Mata ang tama. May ihawin na ang inakay ko.
Ops, solid. Ayun, gitik. Solid na pula. Masarap itong kilawin. Dandahan lang tayo para kita yung mga nakatagong isda. Oy, kulambutan. Malaki. Kwartang linaw ka. Ayun, sapol. Matatlong kilohin ito sa estimate ko. Thank you, Lord. At nakamalaking kulambutan. Kwartang linaw na ito. Sana may kasamahan pa ito. Ops, tapasan. Paalis na. Ayun, gitik. Dagdag ihawin. Tapasan or dungis ang kilalang tawag dito. At ito may solid. Ayun, sapul. Oy, nadala pa ang pana ko. Ah, wala solid ito. Malakas. Mabuti at napaganda ng tama. Hindi nakakapunit. Kaliit-liit, kayang dalahin ang pana ko. Ops, surahan na puti. Yari ka. Ayun, gitik. Masarap din itong ihawin. Kahit ang tapasan, masarap din ihawin. Ops, tapasan. Ito pa, bali dalawa. Ito muna unahin ko. Ayun, gitik. Mabuti hindi umaalis itong isa. Ayan, sapol. Maganda at nakuha natin pareho. sixty ang kilo nito. Awang ko dyan sa lugar ninyo. Ops, tapasan pa. Ayun, sapol ang bato. Ay hamal na yan. Inilagan ang pana ko. May isa pa. Ayan, sapol. Nakalayo yung isa. Sayang. Silipin ko itong corals. Baka may isda sa ilalim. Meron nga, lapu-lapo. Ayun, sapol.
Lapu-lapu or ugapo ang kilalang tawag dito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Maganda at marami pang nadagdag. Kahit yung dalawa kong kasama, marami rin napanang magandang klaseng isda. At nag-uwi na rin kami.
Guys, yung huli namin kagabi. Malakas na oh. Hindi na makapaglaot mamaya. Buti at nakapag-dive pa kagabi. Ayos ba yan huli at magandang klaseng isda. Linggo na naman ito bago makalaot. Labong-labo. Tambayan na naman.
At ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi. seven thousand one hundred sixty-four. Thank you ulit kay Lord at meron na naman kaming panibagong pangdurudugtong.